Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, sports writer, analyst at commentator. Ito po ang YouTube channel na hindi nagpapamonetize. So handog ko sa inyo, straightforward information, walang halong sensationalism. At ngayon, pag-usapan natin ang pinakamabigat na balita sa boxing, as in heavyweight po ang dating ng balitang ito. Kumpirmado na, pirmado na ang kontrata. Maghaharap sa boxing ring ang mga heavyweight champions na si Tyson Fury ng Inglaterra at si Oleksandr Usyk ng Ukraine. Nakataya po sa kanilang pagtotoo sa ibabaw ng ring ang all four major belts ng heavyweight division. Ang W B C champion ay si Tyson Fury. Ang W B A, W B O at I B F heavyweight champion naman ay walang iba kundi si Oleksandr Usyk. Significant po ang labang ito, mga kaibigan, sapagkat kung sino ang mananalo, ito po ang magiging kauna-unahang undisputed World Heavyweight Champion in the four-belt era. So hindi pa po nagkakaroon ng ika nga'y undisputed champion sa heavyweight division pagdating sa four-belt era ng boxing. This will be a first, kaya napaka-importante po ng labang ito. Pag-uusapan natin ang ilang pang mga detalye sa nasabing unification bout sapagkat marami pong requisitos, maraming mga kondisyones ang labang ito, and most importantly, ito pong International Boxing Federation o I B F nakisawsaw pa sa nasabing laban at medyo na-turn off ang karamihang mga boxing fans. Lahat ng ito pag-uusapan natin sa Boxer Shorts. Gaya ng aking sinabi, mga kaibigan, kumpirmado na po ang bakbakang Tyson Fury versus Oleksandr Usyk para sa Undisputed World Heavyweight Championship. Pero sinabi ko rin na marami pong factors, marami pang mga kondisyones na maaari makaapekto sa labang ito. Una, ang tentative schedule ng laban ay December twenty-three diyan sa Saudi Arabia, sa Riyadh, Saudi Arabia. Hindi pa po ito final date. Pwede pang ma-push to twenty twenty-four ang laban. Bakit ikanyo? Sapagkat meron pang October twenty-eight na laban si Tyson Fury kontra sa dating U F C World Heavyweight Champion na si Francis Ngannou. Kung let's say hindi mahihirapan si Tyson Fury kay Ngannou this coming October twenty-eight, kumbaga no sweat job, abay pwede na matuloy yung December twenty-three na laban kontra kay Usyk. But for some reason, let's say nagkaroon ng injury si Tyson Fury, eh kinakailangan magpahinga muna siya. So next year na ang laban dito kay Oleksandr Usyk. Kung matatalo naman itong si Tyson Fury ni Francis Ngannou in an upset, Abay, maglalaban muna most likely si Ngannou at si Fury in a rematch. At baka doon pa sa ikangay Mixed Martial Arts Arena magkaroon ng rematch itong dalawang ito sapagkat mababawasan ang interes sa laban kontra kay Usyk. But remember, remember, mananatiling heavyweight champion ng W B C si Tyson Fury, manalo o matalo kontra kay Francis Ngannou. So actually, pwede pa rin tumuloy itong si Tyson Fury in a fight with Usyk. Pero most likely, he will fight Ngannou again if he loses. Something which we do not see happening. Now, isa pang problema mga kaibigan, yung nangyayari na gulo sa Middle East sa pagitan ng Israel at ng Hamas. So pag ito'y hindi naayos, hindi na contain at kumalat, abay hindi tayo magtataka kung from Riyadh, Saudi Arabia ay ilipat sa ibang venue ang bakbakang Tyson Fury versus Oleksandr Usyk. Ngayon, isa pang final problem mga kaibigan. Actually, medyo turn off ito eh. Meron pong rematch clause yung bakbakang Tyson Fury versus Oleksandr Usyk. Kung sino yung matatalo ay pwedeng mag-demand ng immediate second fight. Walang interval, laban agad sila. Ito po ay tinututulan ng I B F. Ano, sabi ng I B F, hindi namin nire-recognize yung rematch clause na yan. Kung sino ang magiging susunod na undisputed world heavyweight champion, kailangan idepensa muna ang I B F title kontra sa number one contender ng I B F na si Filip Hrgovic ng Croatia. Alam nyo, para maliwanagan kayo mga kaibigan, kapag ikaw ay undisputed champion, hawak mo yung apat na korona, ang depensa ng korona is by rotation. So pwedeng unahin mo muna yung number one contender ng W B A, susunod naman yung W B C, W B O, at I B F. Lumalabas po sa rotation na ito ay hindi pa naididepensa yung I B F. So, ibig sabihin, hindi pa kumikita yung I B F. Teka muna, kumita na yung W B C, naidepensa ni Tyson Fury yung kanyang titulo. Itong W B A, itong, uh, W B O, naidepensa na ni Oleksandr Usyk. Pero yung I B F, wala pa kaming depensa, wala pa kami kita. So gusto nila, kumita muna sila. Ano? Boo! Talaga <laughs> suga pa din sa pera, eh, no? Pero yan po ang, ang realidad dyan. So, kung sino mananalo kay Tyson Fury at kay Usyk at magiging undisputed champion, eh baka sandali lang maging undisputed champion. Kapag sinabi niya, okay, magre-rematch kami, sasabihin ng I B F, tatanggalin ko yung corona nyo. Ah, yung I B F title, tatanggalin namin doon sa listahan ng four belts at ibibigay namin kung sino mananalo kay, uh, Filip Hrgovic at sa susunod na contender ng I B F for the vacant crown.
So talagang killjoy ano itong I B F. Nakisawsaw pa at ayaw i-recognize yung rematch clause sa pagitan ni Usyk at ni Fury. Siyempre kung na maging maganda, super ganda yung laban ni Fury at ni Usyk, automatic hihingi ng mga tao, automatic rematch. Dahil eh, hindi sila magiging interesado. Let's say si Usyk ang manalo, lalabanan si Hrgovic. Si Fury mananalo, lalabanan si Hrgovic. Eh wala namang pera doon. Ang pera nasa rematch, lalo na kung magiging maganda yung kanilang unang laban. So yan po mga kaibigan, ang ilan sa mga kondisyones, ang ilang mga factors na pwedeng makaapekto dito sa labang Tyson Fury versus Oleksandr Usyk. Bagamat pumayag na ang dalawang boksingero, ay sana'y walang maging problema at magtuloy-tuloy ang kanilang pagtutuos because we need an undisputed world heavyweight champion. At yan po ang buod ng ating programa for this week mga kaibigan. Muli, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito sa ating munting YouTube channel. Hanggang sa susunod na edisyon ng Boxer Shorts, ako si Attorney Ed Tolentino nagsasabing, walang personalan, buntalan lang.